Babalik ang inyong Mami Kalubak. So for today's video guys, kung napapansin nyo, may hinahawakan akong kahoy. So simpleng kahoy lang talaga yan siya. So kung alam nyo guys, galing pa to sa Mindanao at dinala ko siya dito sa Pasig. So syempre, simpleng-simpleng kahoy lang talaga siya. Po, akala nyo talaga pwede na siya panggatong. Pero kung marunong kang mag ano nito, tawag nito? Mag-imagine kung anong pwedeng gawin dito. So, gagawa natin siya ng paraan kung paano siya mapaganda. So, simpleng kahoy lang talaga siya no, na nakita namin doon sa ilog sa amin sa probinsya. So, dahil para siyang kakaiba talaga yung dating niya sa akin, so dinala ko siya dito sa Maynila. So, pinadala ko siya sa tito ko sa van nila kasi hindi siya pwede sa airplane. So, pagdating dito, nilinis ko siyang mabuti. Then, after malinis, hinugasan, ganito, ganyan. Then, pinatuyo. Then, ito, nilagyan na natin ng varnish na ilang patong talaga. So, ito ay kahoy na tugas. So, nung nakita namin siya doon sa tabing ilog, talagang sabi ko, ang ganda siguro nito kung malinis na siya at saka malagyan ng varnish. So, hindi talaga ako nagkamali. So, kaya binitbit ko talaga siya papunta dito sa Manila. Hindi pala ako nagbitbit. Pinasabay ko sa tito ko. Kasi gusto ko siyang gawing pang-design dito sa bahay. At isipin nyo, di ba, galing pang Mindanao talagang umabot dito sa Pasig. So, para-paraan na lang talaga. So, dalawa to sila guys. So, ito para siyang ano, tawag butiki na ewan. Ang dami naming ano nito. Tatlo pala yung nadala ko dito. Isipin nyo yan, oh, nadala ko yan dito. Karga sa van ng tito ko. Kasi bihira ka lang makakita ng tugas dito sa Maynila. O, diba? So, yan naman parang ulo ng kambing, baka, etc. So, tingnan nyo mabuti. Pinagtiyagaan ko talaga yan na linisan. Tinanggal ko yung mga putik-putik niyan para gumanda at pinrush ko siya mabuti, ano. At gagawin natin pang design dito sa bahay namin dito sa Pasig. So, ayan po, para-paraan lang talaga, no. So, kung marunong ka mag-imagine or ano ka tawag niyan? Ang tawag niyan na, mag-ano sa mga mag-design sa bahay. Talagang ma-appreciate mo to. So, yung iba talaga hindi. Pero ako na-appreciate ko tong mga tugas na to. Eh, lalo na yung papa ko may furniture. Then, bumibili sila mga kahoy-kahoy na naanod sa suba. Naanod. Ano ba tawag doon? Bahala na kayo dyan. So, ayan o, minabuti ko talagang linisan ng mabuti.
So, ayan no, tingnan nyo, para na siyang ulo ng isang hayop. <laughs> So, ito namang isa naman, nilagyan ni Papang Binang patungan para talagang pang-design na talaga siya dito. Napakagaling talaga ng mister. So, yan po. Marunong tayo mag-appreciate sa bagay-bagay, no, na likha ng Panginoon. So, ayan po siya. O, di ba? Para din siyang hayop. O, di ba? So, ayan po. Meron na akong pang-decor dito sa bahay. Para siyang elephant. O, di ba? So, that's it, guys. Di ba? Cute, cute. Meron na akong pang-decor dito sa bahay na galing Mindanao. Kahoy lang po yan siya, no? Simpleng kahoy. So, sana po may natutunan kayo at magaya nyo itong ganitong ano, design sa bahay. So, hangtod sa sunod!